Tignan nyo, guys, kumukuha siya ng fish, guys. Ito na yung nakuha niya, guys, oh. Ayan siya, guys. Ayan siya, guys. Bidya na mata mo ngamin, Chow. Tida ka na. Punta kami sa kabila, guys. Kasi wala dito, guys. Bana mo ginatyo. Kay adu asityo. Dito.
Yan.
Dito kami, guys. Yan sila, guys.
Hirap naman punta nga lang kumuha ng kwan. Itsura na sa ugat ko. Tayo.
<laughs>
Baka na nga maghanap ng ulam. Papabuhat pang bata.
Oh, tignan niyo, guys. <laughs> May <laughs> nagpabuhat daw yung bata, guys. Ang dami na, marami kaming video dito. Papunta kami sa kabila, guys, kasi malalim dun, guys. Nakakatakot. Nakakatakot sa bata, guys. Baka malunod. Kaya dito na lang kami, guys, sa medyo mababaw, guys. Kahit maligo siya, guys, hindi siya malulunod. Daming kalabaw, guys, oh. I-mine nyo na, guys. <laughs> Gusto nyo, guys? I-mine nyo niya. <laughs> I-mine nyo. <laughs> Magikayo sa ngaw. Tignan niyo siya, guys. Kumukuha kami ng fish, guys.